Mga kapanay, ipakita ko pala sa inyo itong mga prutas na binili sa akin ng bayaw ko. Itong mga prutas na ito, ang season ngayon dito sa Pakistan. Ganitong mga prutas ang kadalasang makikita nyo ngayon sa mga palengke, sa kalsa-kalsada, ng mga nagtitinda ng prutas. O, dati ito ang pinakapaborito ko, mga kapanay, ha? Ano yata ito eh? Peach. Peach yata ito sa English eh, ano? Ito paborito ko dati, lalo na pagka fresh pa to kasi <laughs> isang linggo na yata ito, kaya panat na. Masarap ito, binabalatan, tapos sasawsaw sa asin. Ay, ang sarap nito. Hindi kasi ito malambot eh. Medyo matigas ito pagka fresh pa eh, ano. Pero pag nahihinog ito ng todo, lumalambot din. Pero gusto ko to yung ano pa, yung matigas pa siya. Masarap isawsaw sa asin. Tapos, ito naman ay plum. Ang tawag pala nila dito ay, mga madam, ha? Nakalimutan ko na, sandali nga. Ano ba tawag nila dyan? <laughs> Tinanong ko sa bayaw ko kung ano tawag nila dyan eh. Ang tawag nila dyan ay aru, alu, ganun. Aru o alu. Ang alu spelling is A-L-O-O, ha? Alu. Itong plum nila ay, ang tawag dito ay, ano din, alu, alu bukhara. Ayun, alu bukhara. A-L-O-O, ganun. Alu bukhara. Ang tawag nila dito. Tapos dito naman sa apricot, masarap itong apricot, mga madam, yung dried. Paboritong paborito ko. Gusto sa lahat ng pagka sa tindahan ng mga dried fruits, ang gustong gusto ko ito. Ito ang pinakagusto ko sa lahat ng dried fruits. Ang tawag nila naman nila dito ay kubani. Kubani, kubani. Apricot, kubani. Masarap ito, mga kapanay. Hindi pa ako nakakatikim dati nito ng fresh na ganito. Hindi ko tinitikman kasi ito lang ang paborito ko. Ito lang ang lagi kong natitikman. Ito naman kasi natikman ko na ito dati nung naging cleaner ako sa Dubai. Yung mga minsan yung mga madam nagbibigay ng prutas na pabulok na yun. <laughs> Ito, natikman ko ito kaya alam ko lasa nito eh. Ang mga presyo pala nito, mga madam, ito ay nabili ng bayaw ko ng 550 rupees, mga 110 o 120 sa peso yan. Ito naman ay 450, mga 90, ganyan. Basta walang mga 100, ganyan, kulang 100. Itong ganito. Tapos, itong plum din na to, maliit siya. Parang ganito rin eh, oh. Ito nga lang 550. Ito naman nabili niya ng 1,100. Ay, ang mahal, ano. Sabi ko, pareho lang naman, ba't ang mahal? Sabi niya, hindi, babi. Sabi niya, tikman mo, magkaiba yan. Kainin natin. Ito, pulang-pula loob niyan, sabi niya. Totoo nga naman, na pulang-pula yung loob. Oh. Tapos, medyo matamis. Pero may konting asim talaga. Yung itong plum talaga, may konting asim. May tamis na konti. Pero may konting asim.
Tapos yung balat may konting pait. <laughs> Ay. Ito naman isa, tikman natin. Parang mas nasasarapan ko pa itong 550. Ganun din. Hindi kasi masyadong malasang malasa itong mga to, pero mas maasim to, ano. Yun naman, yung balat nun, mapait. Ito, hindi masyado. Parang magkalasa rin, pero mas masarap to. Mas matamis, mas natatamisan ko. Pero yung bayaw ko, mas gusto yung maliliit na yun. Bibili nga daw ulit siya eh. Binibigyan na nga ako, binibigyan pa ako. Sabi ko, ayoko. Hindi ko nga trip. Kasi ang trip ko nga ito. Pero nung matikman ko tong apricot na to, masarap pala to. Huwag natin hugasan, punasan na lang. <laughs> Ang sarap pala to. Kayo bahala kung isawsaw nyo sa asin o hindi. Pero ako hindi ko na siya sinasawsaw sa asin. Medyo, siguro ito pag bagong pitas, malutong na malutong, ano. <laughs> Kumakatas. Kumakatas. Narinig ba? Ang sarap. Ito na ang paborito ko talaga. Ang sarap. Matamis. Malutong. Ang sarap. Dahil ano. <laughs> Ako lang babanat nito. Si Mare man binabanatan, pakwan eh. Ang sarap. Masarap talaga. Apricot. Hindi ko nga alam na ito pala yung apricot eh. <laughs> Ngayon ko nga lang nalaman na ito pala yung apricot eh. Dati akala ko plum din to. Akala ko basta yung mga ganito itsura, puro plum ang tawag. <laughs> Plum ang tawag ko sa kanila eh. Nung pala magkakaiba, ano. Ngayon ko lang nalaman na ito pala ay peach, itong pula ay plum, ito ay apricot. Akala ko dati puro plum yan. Plum, lahat sila. <laughs> O siguro magkakamag-anak yan na plum, ano? Iba-iba lang pangalan, ano? Basta, o ngayon, ito, ang sarap talaga. Walang halong biro, ang tamis, masarap. Ngayong May, hanggang June siguro, season ito. Pati cherry season ngayon, ano?
Kaya nga na medyo mahal pa. Next month yan. Murang-mura na. Kasi dagsa na yun. Next month naman, baka wala ng pakwan. Ay. Tapos, pagkatapos niyan, nitong mga prutas, ang susunod niya na season naman, mangga. Mangga na, dahil ng hinog na mangga. Ayan mga kapanay, sige ha, hanggang dito na lang ating video. Bye! Kain!